Alam nyo ba na meron tayong mga EPS dito sa South Korea na basta na lamang nire-release ng employer na hindi nila alam at hindi po sila kaagad nakakapag-report sa labor? Halimbawa na lang po ng isa nating kababayan na nagbakasyon sa Pilipinas, habang nakabakasyon ay nirelease po siya ng employer niya. Kaya lang lumagpas po ng 1 month at hindi po siya nakapag-report sa labor. So pag ganyan po ang kaso, ano po mangyayari sa EPS worker natin na nasa Pilipinas at hindi kaagad nakakuha ng release paper? Yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Ang ating mga EPS worker, kapag kayo po ay nirelease ng employer ninyo, meron po kayong 3 months para maghanap ng bagong employer. Kailan po magsisimula yung 3 months na yon? Magsisimula po yon after po ninyong mag-report sa labor at kumuha ng release paper. Kailan po ba o gaano katagal ba maaaring mag-report ang isang EPS worker para kumuha ng release paper kapag siya ay nirelease ng employer? Ang isang EPS worker po, kapag kayo po ay nirelease ng employer ninyo, upon dun sa report na sinubmit ng employer ninyo dun sa labor na nire-release nila kayo, meron kayong 1 month para mag-report naman sa labor para kumuha ng release paper. So, inuulit ko po, 1 month po. So, kapag lumagpas po kayo ng 1 month at hindi kayo nakapag-report at hindi kaagad kayo nakakuha ng release paper sa labor, makakansela po yung inyong working permit. Kapag nakansela po yung inyong working permit, kasunod na po nun yung inyong visa sa immigration. Dahil wala na kayong working permit, wala na ring reason para mag-stay kayo dito sa South Korea, kinakailangan nyo na po umuwi ng Pilipinas. Same din po dun sa 3 months na binibigay sa inyo para makakuha kayo ng employer. Within 3 months at hindi kayo nakahanap ng bagong employer, kinakailangan nyo na pong mag-exit at umuwi na ng Pilipinas. So, paano ka ba manonotify para malaman mo kung nirelease ka ba ng employer mo o hindi? Mga EPS worker natin sa South Korea, ugaliin po ninyong i-update ang inyong number sa labor para just in case na may gawin po ang inyong employer na i-report kayo na release or whatsoever, mano-notify po kayo ng labor. Makaka-receive kayo ng message from the labor na ganito ang nireport ng employer ninyo para sa gayon, makapunta kaagad kayo sa labor at makapag-report din kaagad-agad. So, sa mga kababayan ko dito sa South Korea, ugaliin po nating i-update ang ating mga numero sa ating labor office. At kung kayo po ay nirelease ng employer ninyo, wag na po kayong maghintay pa ng matagal. Pumunta na kaagad kayo sa labor office at kumuha ng inyong release paper. Annyeong!